Biyernes, December 13, inilunsad ang taunang assessment ng mga Bulilit First Aider Olympics 2024 sa Bacolor Convention Center. Inorganisa ito ng lokal na pamahalaan ng Bacolor sa pangunguna ng Municipal Disaster Risk Reduction Management Office o MDRRMO upang higit na mapahusay ang aktibidad sa susunod na taon.
Tinrain natin yan sa bawat schools para yung eskwelahan talagang kaya niya mag-first aid, nagbibigay tayo ng kit, tinuruan. So yung ngayon, year-end assessment, nag-evaluate sila nung nagawa nila within a year.
Lumahok sa assessment ang ilang mga mag-aaral mula sa iba't ibang paaralan sa Bacolor, gaya na lamang ni Sian Lucho Cunanan, 11 anyos at mag-aaral ng Santa Barbara Elementary School proper. Aniya, nai-apply na niya ng personal ang mga natutunan niya sa First Aid Olympics nang mangailangan ng tulong ang kanyang kaklase.
Mahalaga po ito dahil nakakatulong po sa mga tao. Lahat para po pag may nakita po silang na disgrasya po, matutulungan po nila.
Bukod sa assessment, nagkaroon rin ng replenishment sa kanilang mga first aid kits at itinaos rin ang isang simpleng year-end party para sa mga bata. Ayon sa nurse at training officer ng MDRRMO Bacolor na si Jamie Ann Lopez, malaki ang naitutulong ng ganitong aktibidad upang magkaroon ng preparedness sa mga paaralan.
Para po sila yung maging first responder kung ano man po ang mangyari sa kanila, sa kani-kanilang mga eskwelahan. Bago po kami makarating, meron na po silang nagawang first aid. Sila po ay nakakatulong sa ating mga victim, maiwasan po yung paglala ng anumang mga sakit.
Para naman sa alkalde ng Bacolor, ang mga kasanayan sa first aid ay nagbibigay ng practical skills na magagamit habang buhay. Naniniwala rin siya na mahalaga ito sa pagiging handa at maagap ng mga kabataan sa anumang sitwasyon.
Alam mo, kung itinuturo mo sa bata, dadalhin yan sa kanilang pagtanda. Pero ang bilin ko sa kanila, yung skill na natutunan nila, i-share nila sa kanilang mga kaklase.
Ang programang ito ay isa lang sa ilan pang mga aktibidad na inihanda ng Bacolor LGU upang mas mapaigting ang kanilang kahandaan sa oras ng delubyo at sakuna. Kaugnay nito, isa ang Bacolor sa mga LGUs ng probinsya na binigyang galal sa 2024 Gawad Kalasag Awards ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC nitong Nobyembre. Ang pagkilalang ito ay binibigay sa outstanding commitment ng mga LGUs sa pagkakaroon ng maayos at mahusay na Disaster Risk Reduction Management Plan at resilience. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.